Pero sir, ano po ba specifically yung ginawa niya para nga po mawarrant ito nga po petition for contempt from you?
Sapagkat sinabi niya tatlong beses sa kanyang panayam, ang Korte Suprema ay tuta ng mga Duterte. Siningle out pa niya ang punong mahistrado ng kataas-taasang hukuman. At tatlong beses niyang sinabi, I was scandalized to be candid sapagkat bagamat meron tayong freedom of expression and sometimes I have also criticized some decisions of the court, there should be boundaries.
Naghain na ng petisyon para ipa-contempt ang mga bumabatikos na sina Percy Cendaña at political columnist na si Richard Heydarian. At may ibang petisyon pa dito kay Secretary Larry Gadon. Kaugnay sa mga batikos sa Supreme Court decision na ang article of impeachment laban kay VP Sara Duterte ay unconstitutional.
Sumugod sa Korte Suprema ang iba't ibang grupo para ipakita ang kanilang suporta sa naging deklarasyon ng SC na labag sa saligang batas ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
At kasabay po nito, naghain din sila ng petisyon para ipa-contempt ang ilang mga bumabatikos at nagbibigay ng negatibong reaksyon sa desisyon ng Supreme Court.
At kaugnay niyan, inihirit din nila sa SC na maglabas ng desisyon ang kataas-taasang hukuman laban sa mga individual na patuloy na kumukwestiyon sa integridad nito.
Yes, nagpahayag nga ng suporta sa Korte Suprema ang iba't ibang grupo. Kasunod na rin yan ang mga natatanggap na batikos ngayon ng Supreme Court dahil sa inilabas nilang desisyon na nagdedeklara na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Mula Liwasang Bonifacio, nagmarsya papunta sa harap ng Korte Suprema sa Maynila ang iba't ibang grupo. Kabilang ang mga miyembro ng Citizen Crime Watch, Duterte Youth Party List at may kasama rin sila na grupo ng mga abogado. Ito'y bilang pagpapahayag ng suporta sa Korte Suprema na naharap sa mga batikos. Kasunod ng desisyon na nagdeklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Giit nila, hindi patas ang pagbatikos sa SC dahil sa inilabas nitong desisyon. Dahil rito, mistula kasi umanong nami-mislead ang publiko sa tunay na papel ng hudikatura sa pamahalaan. Kaya bilang mga officer of the court, sa tingin nila dapat silang tumindig at idepensa ang SC.
Bakit natin pinagtatanggol ang Supreme Court? Pag hindi mo pa pinagtanggol ang Supreme Court, ano pa ang basihan ng hustisya sa bansa?
Sabi ni Ronald Cardema ng Duterte Youth Party List, kung titignan ang ponente o nagsulat ng desisyon, si Justice Marvic Leonen na appointee pa ni dating Pangulong Noynoy Aquino.
It's not just a regular filing. It was already decided by the highest court of the land. So, hindi mo dapat banatan ng Korte Suprema. Nakita naman ninyo yung bagong appointee ni Pangulong Bongbong Marcos. He's just here for 2 months pa lang as justice.
Yung appointee ni Pangulong Aquino, matagal nang nandyan. He was the ponente. They all had a unanimous decision that that impeachment proceeding was unconstitutional.
Kasabay nito, naghain din sila ng petisyon para ipakontempt sina Congressman Percy Cendaña at political columnist na si Richard Heydarian. May bukod na petisyon din sila laban kay Secretary Larry Gadon dahil sa mga negatibo nitong komento sa SC. Hiniling din nila na maglabas ng cease and desist order ang Korte Suprema laban sa mga ito at pagpaliwanagin sila ng Korte. Bago naman mag alas 12 ng tanghali kanina ay kusa ring nag-disperse ang mga nasabing grupo at umalis na rin sa harap ng tanggapan ng Supreme Court dito sa lungsod ng Maynila. Balik sa inyo dyan, Alex.
Okay, Mads, linawin natin itong kahilingan ng ilang grupo. Ano yung ibig sabihin na cease and desist order para kanino? Ah?
Yes, Alex, yon ay para mapigilan yung mga nabanggit natin na individual, sila Secretary Larry Gadon, sila Congressman Cendaña at yung political columnist na si Richard Heydarian sa kanilang paglalabas ng mga negatibong komento laban nga sa Korte Suprema kasunod nung inilabas nilang desisyon.
Alam niyo po, kaibigan ko yang si Attorney. Gadon. In fact, lagi kami nagko-concert niyan. But kasamang Larry, I'm sorry, but this is no laughing matter. I am an officer of the court and as such, isang katungkulan ko na ipagtanggol ang karangalan at reputasyon ng ating kataas-taasang hukuman. So I'm sorry, I hope we can still be friends. Sa akin, this is nothing personal. This is part of my duties as an officer of the court. I had to do this. I hope you understand. Alam ko na kung ikaw ay abogado pa rin hanggang ngayon at ako ang gumawa nito, if the situation were reversed, you would have done the same thing. Pero kung gusto mo magkantahan, wala pong problema sa atin. Passion natin yan, kasamang Larry.
Pero sir, ano po ba specifically yung ginawa niya para nga po mawarrant ito nga po petition for contempt from you?
Sapagkat sinabi niya tatlong beses sa kanyang panayam, ang Korte Suprema ay tuta ng mga Duterte. Siningle out pa niya ang punong mahistrado ng kataas-taasang hukuman. At tatlong beses niyang sinabi. I was scandalized to be candid sapagkat bagamat meron tayong freedom of expression and sometimes I have also criticized some decisions of the court, there should be boundaries. Pagka gano'n na pong masyadong vitriolic na at vituperative, masyadong maangas na at libelous na po yun eh. Eh hindi po natin maaaring palampasin. So, kinalulungkot ko kasamang Larry, I really had to do this. It is with a heavy heart actually that I do this. Kaya lang, masyado ng scandalous yung pagkasabi niya.
Sir, may balak daw po kayong mag-file din ng inyo nga pong petition for
So alam nyo, nandito yung Duterte Youth Party List dahil sumusuporta tayo, una sa Supreme Court, at syempre kay Attorney Topacio na pinagtatanggol nila ang Supreme Court, di ba? Bakit natin pinagtatanggol ang Supreme Court? Pag hindi mo pa pinagtanggol ang Supreme Court, ano pa ang basihan ng hustisya sa bansa? Lahat ng law students, lahat ng abogado sa bansa, ang hirap ng kanilang pag-aaral para lang ipaulit-ulit sa kanila na napaka-importante ng konstitusyon at napaka-importante ng Korte Suprema. At pag sila ay naging abogado, saan sila nanunumpa? Dito. At anong tawag sa kanila? Officer of the Court. Ibig sabihin, opisyal ka rin ng korte, ng Supreme Court, di ba? Abogado ka ng kalaban, abogado ka ng kakampi, kayo ay merong tungkulin ipagtanggol ang Korte Suprema. Kaya doon sa naging desisyon ng Korte Suprema na sinasabi nilang unconstitutional yung impeachment proceeding laban kay Vice President Sara Duterte, makita ninyo, appointee ni Marcos, appointee ni Aquino, appointee ni Duterte, unanimous sila lahat magkakasama. Therefore, it is not a political question, political vote. It is just the rule of law. Bakit merong mga magsasalita laban sa Korte Suprema? Meron pa mga abogado na magsasalita laban sa Korte Suprema. They are officers of this court. Ang trabaho nila, ipaliwanag sa taong bayan ang nagiging desisyon ng kanilang korte. So yung sinabi ni Attorney Rene Co ng Kabataan Party List, ang sabi niya, sobra-sobra na. Binaha na ang kabataan, binuhusan pa ng malamig na tubig, hindi katanggap-tanggap ito. Kontsabahan at walang pananagutan. Attorney Rene Co, officer of this court, ano sinasabi mong ganyang sentimiento nung nagdesisyon ang court? Dapat nga ikaw eh neutral lamang, ikaw ang nagbibigay ng dahilan sa taong bayan para sa rule of law, para may integridad ng Korte Suprema. So dito sa pagkakaso ni na Attorney Topacio laban sa mga ibang tao, dapat kasuhan rin mismo si Rene Co ng Kabataan Party List. Bakit? Para doon sa mga hindi abogado, alam ninyo na kailangan suportahan ng Korte Suprema kahit anong mangyari. Eh, abogado siya. Nag-aral siya ng batas. She is an officer of the court. Tapos magko-comment siya ng ganun-ganon sa media. Hindi katanggap-tanggap, kontsabahan at walang pananagutan. Ba, baka pwede mo ikadisbar yun. Di ba?
Sir, so will you be filing a disbarment
So, itatanong ko muna kay Attorney. Topacio, I think baka hindi muna disbarment. Katulad lang ng final nila, indirect contempt. Because kesa ikaw ang nagsasabi sa taong bayan na sumunod sa batas at itaguyod ang integridad ng Korte Suprema, ikaw mismo ang nagke-question sa Korte Suprema, eh you are an officer of this court. 'Di ba? Kahit po marami sa atin dito nakikinig, taong bayan ay hindi abogado, alam niyo mali yun. Abogado ka pa. Ipapa-draft muna natin kina Attorney Calabia at Attorney Topacio ang ating. Pwede baka next week. Oo. Kaya nga nakita nyo si Attorney De Lima, parang bumawi siya. 'Di ba? Baka na-realize niya na nagsalita siya ng unang beses laban sa desisyon ng Korte Suprema. She is a lawyer. She is an officer of this court. She was formerly Secretary of Justice. Medyo umatras siya ng konti. Na-realize niya siguro na, teka, I am an officer of that court.
Alam iyan ng mga abogado na isa sila sa officer of the court. Ang kaso, may sarili silang political agenda. Pinipersonal nila ang mga Duterte. Pero kung ang desisyon ng Supreme Court ay nagsasabi na ang article of impeachment ay constitutional, sigurado tahimik sila. Sana huwag tapakan ang kataas-taasang hukom. At irespeto ito.